Inibababa sa apat ang mga napaulat na nasawi sa pambobomba sa Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi City kahapon ng umaga. Nangyari ang insidente pasado alas 7:30 ng umaga habang nagdaraos ng misa na dinaluhan ng mga estudyante at mga guro. Nasa mahigit 40 ang biktimang isinugod sa emergency room ng Amai Pakpak Medical Center kung saan ilan dito ang binawian ng buhay. Kaugnay niyan, mariing kinundena ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-atake kasabay ng pagtiyak na mabibigyan ng hustisya ang mga biktima. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na itinuturing na kalaban ng lipunan ng mga taong nasa likod ng mga karahasan, lalo na sa mga inosenteng buhay. Sinisilip na ngayon ng Bangsamoro Police Regional Office kung posibleng may koneksyon ito sa pagkamatay ng 11 miyembro ng Dawlah Islamiyah sa kanilang isinagawang operasyon kamakailan. Ayon kay Bangsamoro Regional Director Police Brigadier General Alan Nobleza, patuloy na kumakalap ng ebidensya ang pulisya para matukoy ang nasa likod ng pag-atake. Nagpaabot na ng pakikidalamhati at panalangin si Pope Francis sa mga biktima ng pagsabog.